Ligpit ka, hindi porket ikaw nagbigay, hindi ka magliligpit. Pagligpit kang kalat-kalat.
Alam
Hindi, pero ikaw nag, ano niya, kung wala kang dinala, walang kalat.
sa bagay.
O, ligpitin mo.
Sa bagay. Sige.
Sa mga wala pang sponsors na mga host, ha?
Hello yung mga sweetheart! Hi mga sweethearts! Ayan, today is November four. Ayan, at ako, aaminin kong napakasaya ko today dahil kasi meron na naman ako na pagtagumpayan. Nako, soon masishare ko na siguro yan sa inyo pero sobrang saya ko po ngayon. Kaya naman, uh, I'm on my way to Vice Comedy Club para magsulat kasama ang, ang mga iba pang writers para sa anniversary on November ten and eleven po. Nako, napakalapit na pala. Oo nga. Pero syempre, isa sa mga malalapit sa akin ang magiging director na, ang, ang director namin dito sa uh, anniversary ito, si M C Muah, ay nag-birthday lang kahapon. So, since November three kahapon, oh, na birthday niya, November four ngayon, oh, bakit naman hindi tayo mag-celebrate ng bonggang-bongga bago pa lang tayo magsulat? O kaya, while, you know, while nagsusulat, edi i- i-celebrate na natin ang birthday ni M C. So, for the meantime, since nandito pa ako sa daan, uh, mahahanap tayo ng bibilan natin ng mga handa niya. Kaya, nako, let's go! Let's go shopping! Unahin natin yung mga paborito ni M C. So, ang paborito niya talaga, bagnet. Ayan, tostadong siopaw. Paborito niya yan. Ano, gusto rin niya ang palabok. At syempre pa, naku, wag na natin kalimutan ng pichi-pichi. Kaya tara na sa Lola Nena's. Nasa Timog lang yan. Oo, at least malapit-lapit dito sa Vice Comedy Club. Let's go! So ito na, magsisimula na tayong bumili ng mga uh, handa ni M C Muah. Andito tayo sa isa, Lola Nena's. Tara. So ito na yung bibili natin for the ano, dalawang bagnet, dalawang siopaw tostado, dalawang pichi-pichi, isang palabok. Siguro naman happy na si M C niyan. Yes, eto na nga. Andito na. Dala na natin ang ating Lola Nena's. Kaya naman, next stop, magki-cake tayo. Ang cake na bibili natin ngayon, yung may kalokohan, yung King Cakes. Alam ko, ano, schoolmate ko yung may-ari nito eh. Pero in support sa schoolmate at saka yung ano, uh, gusto natin ng kalokohan, i-try natin humanap ng magandang cake para kay M C Muah. Kung anong bagay sa kanya. Parang yung mga may shape na kung ano. Ay! Hanapin natin kung ano makukuha natin. Let's go!
So ito na, dito na tayo pumunta sa King Cakes para at least, ah, nako, ibongga ang ating cake for M C Muah. Tingnan natin, tulungan niyo ako pumili. Oh, hindi niyo kaya. Di ba? Ano sa tingin niyo yung kasya sa puwet ni M C? <laughs> Ano kaya sa tingin niyo ang kaya niyang i-glow? Kasi ito parang may nauna na eh, may lips na eh. No? Parang tayo dyan. Pak! Oh, puro ari ka, patay ka ngayon, bes. Oo, tignan natin kung mapapagkasya mo sa puwet mo lahat. <laughs> So, yun lang. Dito tayo sa King Cakes. Ayan na, pa-Vice Comedy Club na tayo na. Good luck sa atin. Tingnan natin kung masusurprise natin si Tita M C, pero nandun na siya. Ito naman kasi si Bakla. Madaling-madali, maulan nga. Napaka, tinrap, na traffic ako kami sa EDSA. Tapos dumaan pa kami ng C five. Tapos ito, nagpipick up pa kami nito. My gosh. Ayun. So kasi, kaysa kumain siya sa labas, aba, iserve na natin yung mga pagkain dala-dala natin. Ayun, pinapaka. Napaka ko sa kanya. Kasi baka maubos. Meron na, hindi ka na. Let's go. Ha? Happy birthday to you.
Hey. Ay! Sino gano'n?
Happy
Happy
Kaya hindi ako umorder ng merienda.
birthday to you.
birthday! Oh my God!
Happy birthday, happy birthday.
Happy Sino umorder? Bakit ka gumastos?
Alam ko nang yan ang reaction mo. Happy birthday to you. Kaya lang nagyayaya pa ng kumain.
Ayan. One more time!
Oo, nagaya.
Shoot ka. Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday,
Hey, happy birthday!
happy birthday to you.
Happy birthday! Salamat, Diyos ko naman.
Gusto ko. Ay! <laughs> Kaya ko siya binalot.
Ah!
Ayan yung ano no, ayan yung ano, nakahulma yan sa ex mo.
Thank you. Alam, nag-aaya talaga akong kumain
Yan.
Ay!
para pakainin kayo.
Hindi, hindi, ta, hindi pwedeng ikaw magpapakain sa amin dahil kaarawan mo ngayon. Te, hiningi ko to kay Ate O. I, ano, two days ago pa, no ba ate?
Ah.
Sabi ko, pwede bang ano, ako naman ang maganda para kay Ate M C.
Ay, teka, mag-wish lang tayo.
Yan, wish ka.
Wish good health sa ating lahat.
Sandali, sandali, mamaya na. Ito itusok yung ano sa...
Yay! <laughs>
Good health. Sabi nila, ang wish mo daw dapat ang sinasabi ng malakas.
Oo. Malakas. Okay.
Good health para sa ating lahat, para tuloy-tuloy ang trabaho.
Mm-mm.
Ah, maraming marami pa ring tao sa V C C para lagi, lagi may set, punong-puno ng set.
Yes.
At syempre, ah, ah, sa lahat ng mga hosts, including mga managers, eh sana, ano, o, ah, tayo, ah, hindi natin kailangan maghanap ng pera, yung kusang dumarating, pero pinagtatrabahuhan.
Tama. Manager, si Ate O. Siyempre, magsipag.
Yes. Pagtatrabahuhan, magsisipag, pero yung, yung hindi mabigat yung dating, yon.
Oo.
Yun ang wish ko.
Tama. Ah, basahin mo rin ha. Nakalagay.
For your...
For you.
For you.
For you, Boss M C.
Boss M C!
Ba't naman Boss M C? Grabe.
At saka, saka tingnan mo yung
Thank you, Tart!
Yay!
pagkaka, ano, parang M, di ba? Parang, para sa'yo talaga.
Ah, oo nga, no. Ah, letter M, hindi ba sinabi? M, parang M nga.
Oo, parang M, pero dalawang hita pala yan ng ano, otokome, para ano.
Ah. Ah, kaya pala ako malakas gumano. Kasi parang M yung butas.
Ang wish ko sa'yo, Ate M C, dapat mga Afro-American naman.
Ano?
Kasi yung mga ganyang kalaki, try mo nga kung kasya sa bibig mo. Yung gumanong ka lang.
Hindi, pero alam mo, ano ko yun?
Ah.
Ano ko yun? Nagagapuhan ako sa mga Latino, Afro-American, yung mga ganyan, Moreno, ganyan.
Latino, oo. Oo. Oh my God.
Oy, kumain na tayo. Grabe, magkano itong ginastos mo?
Kaya pala pinipigi, pinipigilan mo.
Oo. Huwag mo nang isipin kung magkano.
Kaya pala pinipigilan mo ako bumili ng pagkain.
Hindi, okay lang. Nakakuha naman ng sponsor si Tart.
Ay!
Ay, talaga. For the, thank you, Tart, ha, for the effort and everything.
Alam mo, meron na akong sponsor and syempre, hindi ko naman lagi pababayaan ng Vice Comedy Club. Meron pa akong inaayos na dalawa pa.
Yeah! Sa mga wala pang sponsors na mga hosts, ha?
Hoy!
Sponsor kayo.
Boss M C! <laughs> Ayan, lumalabas si Boss M C. Teka lang. So just in case, meron pa akong gift sa'yo kasi.
Uy, ito naman, ang dami.
Ay!
Diyos ko, hindi ko pala bibili yung gift ko sa kanya.
Oh my God. Hindi, basta.
October twenty-seven kasi birthday niya ni Tart.
Pareho kami Scorpio.
Nangako ako ng pabango, hindi ko pala bibili.
Ma so ito, may gift pa ako sa'yo.
Ay, Diyos.
Just in case lang, ayaw mo ng ganito, at least ano.
Ay, oh my God, vibrator.
Ano to?
Oo, mer
Vibrator to, no? Ayaw mo na. Alam mo, kung si kanino mo dapat iregalo to.
Ayan!
Ay!
Tama.
Kasi,
Totoo ba?
Hindi, chocolate!
chocolate!
Kasi tabingi, wala namang vibrator na tabingi. Pero kung sakasakaling vibrator, para kay Teta.
Chocolate. Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Chocolate yan na para sa kanina Afro-American, tas ito white, tapos ito, ah, syempre.
Thank you.
<laughs>
Ay, para sa cake din, lagay natin.
Oo, at saka para sa'yo din, kung gusto mong mag...
Grabe! Napaka-religious ng mga
Lollipop yata yan.
Oo, ha?
Lollipop ba yan?
Oo, ganun, ganun pala ang isip mo sa akin, Tart.
Lollipop. Chocolate kay Direk.
Ganito ako kalib.
So, hindi. So, hindi. Mga bata pa lang tayo, alam.
Before. Before, pero ngayon, tumanda na. Nag...
So, naiwan to ng memory ko.
Oo.
<laughs> Okay, may mga nakiki may nakikikain. Anong masasabi nyo?
Ah, happy birthday, Boss M C. Happy birthday.
Happy birthday, Kuya.
Ito yung mga writers.
Bukas.
<laughs> Yung mga writers na sina <laughs> ano, ito si Echo.
Happy birthday.
Si Echo, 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 Echo Let's, Echo Let's
Sa Chopo.
Ay, Colette's Vlog.
Vlog.
Hello po.
Yan, at syempre si Unggoy Natics, Jewel Johnson, and Franco Gray on YouTube.
Unggoy Natics. Franco Gray.
Syempre, pakainin muna natin ang ating Boss M C. Kasi mamaya, kakain pa siya ng bagnet na ikaw. <laughs> Yeah!
Ay!
Sorry, nag-invite ako. <laughs> Nag-invite.
Saan ka galing? Meron kang Taguig?
Oo.
Nag-invite.
Wala naman akong hat.
Oh, ay, oh my God.
Okay lang, ano ba?
Ang gusto nyo?
Siyempre, ang mga guests natin, ang ano, uh, Huang, Sir John, Jennifer Santos, and of course, Chef Jeremy Pablo.
Thank you. Diyos ko, naghanda ka. Palabok lang yung ino, tsaka siopaw, tsaka pichi-pichi.
Teka lang, meron pang bagnet, meron pang bagnet. Sinabi ko sa kanila, wag na sila magdala. I, I'll make sure. Oh. Ay, sorry, sorry. Sa vlog pala.
For the gigil.
Oy.
Bilang ko na din
Bes, kumusta?
Oh. Mabuti, sarap, kain.
Ah, ay. Nasa birthday cake.
Yung alin, yung maliliit, ganun pag maliit.
<laughs> Yung, ay, okay.
Pero yung gitna talaga.
<laughs> Tsaka kakulay mo. Parang sa'yo hinulma.
Naya ko to.
<laughs> Sorry, sorry. Babae ka nga pala. <laughs> Mga writers lang yun.
Thank you na. Happy birthday, Kuya M C.
Welcome. Eh. Yan, no? Okay. Ano masabi nyo kay M C? Ano?
Happy birthday, Kuya! I'm used to calling him Kuya kasi because
Oo.
Alam mo, pwede kayo magkuya. May tsura ka dandan.
dati po niya kasi, dati niya po kasi.
Pero ito si Jewel narinig ko nagkuya.
Oh.
Huwag ka nagkukuya, gaga ka, akalain magkamag-anak tayo.
<laughs> So, hindi pwede.
Yan.
Pero sa totoo lang yung cake kasi hinulma sa kanya. Kasi kak kak <laughs> kakulay niya eh.
Ah, ulo, yung ulo.
Kakulay niya, di ba? Nakita mo naman.
Happy birthday, Kuya M C! Salamat.
Oh my God.
Salamat din kay Tart sa pag...
Pang ilang birthday mo na to?
Gaga, ba't kailangan pa sabihin? Hindi, forty-seven nga.
Oo, kasi huwag ka mahiya, Bes, kasi mukha kang, mukha kang bata. Promise.
Nadulas ka, mukha kang ba? Kundi matanda yan, mataba.
<laughs> Mukha ka talagang bata.
Sabi niya kasi mukha kang ma...
Bes, kasi mukha kang bata. Kasi mukha kang mukha kang bata.
Oh, di ba?
Natigil doon, binawi.
Binawi.
Mukha. Ako, trusted ko na to. Almost tatlong dekada na kami magkakasama. At sobra-sobra ang pagiging mabait nito.
Ayan, sinasabi nila mabait ako, pero pag natapos ng vlog sa isip na yan.
Ay! Hindi totoo yan. Marami akong istorya about that. Maraming hindi alam ang aking mga sweethearts kung ano mga pinagsamahan namin ito. Ultimo sa aking lowest at the lowest, sila talaga yung kasama ko. Kaya deserve na deserve ni Tita M C to. Huwag ka mag-alala, Tita M C, nakakuha ko ng spongy.
Oo. Ay talaga. Basta importante, huwag kang gumastos naman.
Kaya, ay, gagastos ako kung for you.
Kasi marami siyang, marami kasi siyang pinag-aaral.
Lagi niya sinasabi yan. Pati yung mga pagkain namin dito, after namin magsulat, pinauuwi niya yun sa akin. Para sa pamilya ko. Siyempre, pag may apat na siopaw na natira, iuwi mo. Kahit para sa kanya, iuwi mo na yan kasi di ba apat sila. Sabi ko, hindi, apat ang asawa. Pero, <laughs> pero ilan <laughs> Oo.
Pero lima sila. At hindi, apat din naman.
Oh, hindi, actually, yung nandito ngayon, tatlo na lang. Di ba? Kasi nasa Oman yung isa.
Nasa abroad yung isa.
Kaya lang yung nanay ko, syempre, hindi makatayo. Ma, ano na? <laughs> Yun, iniisip din ni M C. Kaya naman, solid.
Tsaka dalawa na apo mo, di ba? Isa ay nasa Oman.
Yes, dalawa na. Isa nasa Oman, isa nandito, pero hindi sa akin nakatira.
Oo nga.
Oo, nandun sa, sa Biyanan.
Parehong lalaki.
Parehong girl.
Ah, oo nga pala.
Diba?
Oo.
Salat, salat na salat ako sa lalaki pagdating sa apo, pero napakarami kong lalaki anak. At saka marami kong lalaki. <laughs> Pero nako guys, ano, maraming salamat. Magpapasalamat na ako sa aking mga sweethearts.
Oo, pero magligpit-ligpit ka. Hindi porket ikaw nagbigay, hindi ka magliligpit. Magligpit kang kalat-kalat. Ikaw nagkalat niyan eh.
Alam niyo naman.
O ikaw magligpit niyan.
Te, role ko lang sa T V yun.
Ha?
Role ko lang sa T V yun.
Hindi, pero ikaw nag, ano niyan, kung wala kang dinala, walang kalat.
Sabagay.
O, ligpitin mo.
Sabagay. Oh. Sige, te. Ako na.
Oh. Hindi, thank you so much, Star.
O, yung fifty
Oo, mamaya yan.
Sarap.
At nag-enjoy naman ang ating mga writers.
Yeah.
Super!
Kasi pasusukahin tayo ngayon ni M C. Hindi tayo matatapos hanggat hindi tapos lahat ng skit para sa ating anniversary na mapapanood niyo this coming November ten and eleven here at Vice Comedy Club entitled Maging Sine Ka Man.
Yes.
Take one!
Ngayon ba yun? Tatapusin lahat ng skit?
Yes!
Lahat?
Oo! Parang ayaw mo.
Magagalit siya pag hindi?
Oo, magagalit siya.
Halika na.
Bakit? Uwi ka?
Hindi. Simulan na natin. Anong oras na?
Oh, hindi ka pa nga tapos kumain. <laughs> Baka sampalin ko kayo. Oo. Pero for the meantime, makikita nyo mamaya yung paano kayo mag-brainstorming. Tapos, ngayon pa lang magpapaalam na po ako para at least, ay, hindi naman ako, gag, gaga, hindi naman ako mamamatay.
Huwag kang mamamaalam. Gaga ka. Happy birthday mo lang. Ah, yun. Linawin mo. Hindi yung...
Kasi,
Mama. Tsaka ito lang yun ha. Maulan ngayon, di ba? Pero nakasangla.
oo, sobrang maulan. <laughs> Hindi kasi, alam mo, sinusuot ko to pag marumi na yung makeup mo, napaiyak ka na yung ganyan.
Maganda naman yung mic mo. Ah, para di halata.
Eh, para hindi halata, di ba?
Oo, in fairness.
Cool, cool, cool mom ka pa rin. Thank you sa aking mga sweethearts. At lagi nyo ako sinusuportahan, especially pag mga bakla. Mga Vice Comedy Club, mga kaibigan ko, M C Lassie Donita, and Petit, ang lagi nandito, Chef Jeremy. Thank you so much, mga sweethearts. Ano yung
Thank you mga sweethearts. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa pagsuporta niyo sa kaibigan ko.
Yes! At syempre, link on the, uh, ano, i-share niyo po yung link nito.
Gago.
At the same time, hit the notification bell para marami pang mas manood.
Ano, hindi ako nagtatrabaho.
Thank you so much.
Bye!